Piss on, piss on. pre. Piss pre. Piss pre. Piss pre. Pison, pison, pison Ah, pison. 25 grams. Oh. Ah, piss on. Piss Pison! Pison! Woohoo! Laki! Ang laki! Ah! Ay, shit. nakatakas! Putang ina! Ito rin, nakatakas, oh! Shit! Putang ina, tinangay yung ano, Naputol yung hook, pre! Ah! Ah! Tangina! Shit, ang laki! Ah. Kinain yung, ano, yung assist hook. Na, ano? Ah, buisit.